Ayan, para sa lahat ng mga nagagrind ng airdrop dito sa Telegram, no? So ito yung pinaka recommended ko sa inyo mga idol. Ito yung seed. So sa mga wala pa nito, pwede ba tayong humabol dahil November pa ito. So ayan, may ilang buwan pa tayong preparation para makakuha tayo ng maraming seed. So ayan lang naman kailangan natin ipunin yung seed. So may mga bago sila ngayong update na naman. So hindi talaga nawawala ng update to si seed. So meron niya rin itong spinner game at itong battle seed, no. So check muna natin tong spinner game. So ito rin naman yung dati pa nilang nilagay dito. So binago lang nila yung appearance. So ayan pa rin. So ayan, nakatatlong egg na tayo na na-hatch. So yung una is free, pangalawa is thirty ata. O yung pangatlo is thirty. And then yung pang-apat na hatch mo ng egg is makakakuha ka yata, kailangan mo yata magbayad ng fifty. So syempre hindi nawawala yung traditional natin na worm, no? So yan yung kailangan natin kunin. So ayan, nakakuha tayo ng isa. So medyo nagmamahal nga yung worm dito mga idol, no? So dati magkano lang yung mga worm. So meron din silang bago. May mga task nila, no? Ayan. So ito, meron ng upgrade, no? So ayan, mag-upgrade kaya tayo. thirty seeds. And then next level is ninety. O sige, upgrade na rin natin para medyo malaki na kayo maipon natin na seed. Diyos ko po, three hundred na yan. Hindi ko na yan i-upgrade. So, marami na tayo nagastos na seed, no? So dapat libo na tong seed natin. Siyempre, bumili rin ako ng mga egg dati. Ayan, pag nag-invite ka ng friends, may makukuha ka pa rin dito. So ayan, habulin nyo na mga idol. So sayang to. Baka masana oil na naman tayo dito, no? So at least sinipagan natin yan dito, no? So kaso kulang yung sipag natin. Kailangan kasi talaga rito meron kang at least rare egg, no? So ito uncommon lang to. Binili ko lang sa tao yan. Since mahirap kasi mag-grind ng seed dito, no? Ayan, kung mapapansin nyo yung worm, ang mamahal na. So ito nga pala, pwede tayong bumili rito ng mga bird, no? O ng eggs.
So ngayon, i-check naman natin tong price ng mga worm, no? So dati kasi mura lang tong mga worm na to eh. Pero ngayon talagang nagmahal na. Ikaw na lang ang hindi. So ayan. Check natin. Ayan yung rare. Ang mahal na talaga ngayon. So dati nabebenta lang yan o nabibili lang yan ng one seed. Pero ngayon ang laki na ng tinaas. So hindi naman naman talaga kasi tong mga worm na to. So kapag ka naglaro kayo nito, uh, unang-una nyong gagawin is mag-collect kayo ng worm. Kasi pwede ka rin kumita rito kahit na wala kang bird. So i-collect mo lang ng i-collect yung mga worm. So swerte ka pagka nakakakuha ka ng mga ganito, no? So mga epic na mga worms. Tsaka ng rare. Pinakamaganda itong legendary. Kaso ang hirap hulihin ito. So ayan. Nakakadami na akong huli niyan pero laging nakakawala.